So mga guys, mga idol. So dito tayo sa pambot. Yan, nagkakain tayo. Kain tayo mga guys. So mano-mano lang talaga. Walang gamit para paglagyan ng kamera natin. Ito, ulam natin na to. Mm. Tsaka bagoong. <coughs> Ang sarap ng bagoong, inubo ako. Yan, mga guys. Sarap, kain tayo. Yan ang paligid. Kain tayo sa pambot mga guys. Mga idol. Mm, bagoong. Sarap mag-ulam ng bagoong sa dagat. Kain tayo mga idol. Yan, ulam natin na to. Bagoong. Kain kayo dyan. Yan, ito mga guys, talagang paborito ng mga Palawenyo. Yan, lato. Aywan ko sa mga parting Visayas, Mindanao, Mimaropa. Gusto, gusto din nila ang lato. Hmm. Mga idol, sarap sausaw sa bagoong na alamang. Yan mga guys, ang paligid, kadagatan. Yan, malapit tayo sa isla. Pasensya nyo na lang kasi mano-mano talaga itong ano natin, ang kamera natin. Wala tayong gamit na ano, pang isang kamay, naga, nagadakot ng kanin. Isang kamay naman sa kamera. Yan, ito, lamang. Idol.
Kain tayo. Hindi na ako makapagsalita. Gutom na gutom na talaga mga guys. Tamang-tama lang. Lakas na kami yan. Tamang-tama lang talaga mga idol. Kain tayo. Yan, ito, ulam. So hanggang dito lang siguro atin pagkaka pagkain. Hanggang dito na ating pag-video mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Oy, nagbanggaan ang dalawang ano. <coughs> Salamat sa inyong panonood at sana'y nagustuhan ninyo. Thank you so much. Bye-bye. God bless. God bless. <laughs> Oh, oh, masarap-sarap talaga ng alamang. Kaya halos hindi ako makapagsalita. Ingat, ingat. Follow and share.